Hello guys, maayong adlaw sa tanan. Ani na pud ta sa uh, ako ang inadlaw nga panginabuhi isip usa ka delivery rider, uh, Maxim rider. Maayong adlaw sa tanan nga nag uh, nakadalikyat og tan-aw nini ako ang vlog karon. Karong adlaw guys, ari ko sa ang order nako ari sa Jollibee Paliton dapit sa Shell kaning si uh, Jollibee nga C P G branch. Unya ang delivery address ani ni customer sa kuan Baclayon. Nya ani ana ning sud nako sa Jollibee kay paliton ang order ni customer. Nya bintahan ni adlaw kay gamay-gamay ra ang uh, linya pagsud nako, dali ra kay dali ra ko ani nga ma-entertain. Nya gahuwat ko nga mahuman ning gisundan nako og uh, bayad siyang order. Nya nahuman na ang akong gisundan og bayad guys, ako na pod ang ang gipasa ni crew sa Jollibee nga gwapa ang cellphone nga tuwa ang message sa akong customer on ang crew na sa Jollibee ang mo mobasa sa iyang order kay ug akong i-dictate basig di maklaro ba, masayop hinuon.
Good morning, ma'am. Ah, good noon eh. Ah, ano na? Okay, sir, ah. one fifty.
Mm, salamat sa mga taga Jollibee nga uh, manggiabibihon nya mga gwapa pod, mga gwapa ni mga crew sa Jollibee aring dapit sa kuan, dapit sa Shell aning Jollibee nga C P G branch. Ang gwapa ari niya usahay pod makita kag mga daghang gwapa nga customers iniglingi nimo imbis gigutom ka, ah, mawawa gamay mong kagutom samot ay kada lingi nimo left and right na mga gwapa. Nya punan pas mga crew sa Jollibee nga mga gwapa pod. So og naghuwat na ko aning tungura sa ako ang order nga ma-release. Bintahan ning panahon na kay uh, wala gauwan, makabuylo ko ani og uh, deliver kaysa anang panahon nga ting-uwan, bisan pag naki-raincoat palyar jud di ka ka sutoy-sutoy og kuha og booking kay asol kayo mag uso-uso kasi mong raincoat og mosuot ka mga Jollibee, sulob na pagbalik nigawas karon mag uh, deliver.
thirty-six. Oh, pila may video guys, ah, nakuha na nako ang ah, order. Dara, gikuha na sa taga Jollibee. Og daghan kayong salamat sir sa pag-prepare sa order para sa akoang customer. Nya hinay-hinay na kog gawas aning tungura guys sa Jollibee. O pila ra may video guys para mamubo ang ah, video tan-awon. Ingabot na ko sa location ni customer nga nakapin sa iyahang Maxim ah, Maxim Map nga iyang location nga adto ko mag-deliver. Aning tungura dugay ah, dugay siya ning ah, reply nako pag message nga naa na ko sa ah, location nga iyang gipin sa mapa sa Maxim. Nya kadto nga location di ay kuan ra, ah, landmark, dili jud to ang exact niya nga location kay kasagaran ingana man gud og ang landmark ray ilahang ipin, ah, pasabot na dili ma-pin ang ilahang ah, saktong location sa mapa. Ah, ang landmark nakapan lang kay pag message nako dugay siya ning reply, dayon akong gitawagan di di po dayon makontak. Labi na ang akong number nga gigamit pantawag dito nga SIM card. Ah, ang iyang landmark na aning naay ah, simbahan sa lain nga relihiyon, dili Katoliko. Nya ning gawas ko adtong kuan ah, highway aning tungura balik kay kuan basig mas kuan ang signal didto ba. Nya plano na ko magpangutana unta kog mga taga didto nakaila ba siya aning kostumera. Wala po ko'y laing mapangutana.
Pero sir, katuod ka ng kuan, sir?
Nya diha ko gipangutana nga naka lalaki nga naghukas. Ah, pag aksyon ako pangutana, duko-duko man imong tan-aw, ingon mag ay, ay ko pangutana.
Sino to ba?
Nya naka-receive ko og reply ni customer nga ang ilaha di ay unahan pa adtong naay ang gihunungan primero katong ah, naay chap ah, simbahan sa laing relihiyon, unahan diay didto niya. Ang ang iyang description sa balay daw amakan ang bungbong. Ato ang giadto sa unahan nakita ko og balay nga amakan ang bungbong akong gihunungan. Akong gihunungan ning balaya guys kay mao man ni giingon ni customer nga amakan daw ang bungbong.
Two.
Kung diri ko nihunong dayon ning message ko nga naa ko sa gawas. Nya tinga ko wa may wa may ning gawas. Wala gyud ning gawas website na ko sa balay nga iyang gi gi-describe nga ang bungbong amakan. Huwat-huwat pud ko diri unsay reply.
Nya wa po koy mapangutan-an kay tao sa gawas man. Mingaw, mingaw ang dapita. Taod-taod ah, nag-text si customer nga ang ilaha diay ang iyang exact location luyo gid, luyo aning balay nga amakan ang bongbong. Dili diay niya kanang amakan ang bongbong nga balay, dili diay na mo iyang balay mismo. Wa pod niya i-clear, i-klaro ba og kuan ba mao to ang balay luyo ra diay. Sudlonon pa. Itong akong giduong ding kuan, nagpanagana pa gani kog sulod kay abi nako kanang ah, private pa kay naa may gate gyud. Nya pagkakita nako nga naa siya sa unahan, mao tong diha pa ko ning suod sa ani nga compound man siguro ni.
Taxi, ma'am.
Na may isa gate na daghang balay sa sulod. Dara si customer nga nakaputi. Gikan pa naligo.
Ako na kadto.
Nya wala na ko nanukmat ni ma'am nganong ah, dil dugay siya mo reply.
To, pila ko.
Nya ang iyang gihatag nga description sa balay di po tumo iyang balay. Wala lang ko mo sukmat kay ah, basig ah, mas masumbagan ko kay mura bag astigon is ma'am, astigon pa nako basig basig inog magkamang ko mogawas ani compound niya nila.
Hmm.
<laughs> Wala lang ko magkuan. Dugay siya mo reply, ah, iyaha bitaw po tong order siya pambayad.
Salamat kay ma'am ha.
Ang pag-book nimo sa Maxim, ma'am, nakatabang na namo mga rider nga naa po mi income kada adlaw kay ah, wala na mi laing kuan nga trabaho, kanilang among ah, gi labi na namong mga rider nga nag full time na ani bitaw nga panginabuhi kay ang uban sideline ra man kada gabii ra ing bakante na sila nang gikan sila off duty.
Ito na ito ba?
Nya parehas nako nga full time na ko ani kay wala na koy laing trabaho nga ah, gikuha og income, kanina lang. So salamat kay ninyo, ma'am. Sa mga customer nako, mga buotan akong customer katong mga ah, naghatag og tip pod ug sa wa pod maghatag og tip, salamat gihapon kay ang inyong pag-book nakatabang naman namog dako. Nya ang ah, kaning magka Maxim Rider ta, depende po ang atong paningkamot, ang ang atong kitaon depende sa atong paningkamot, kugi ay di pod lalim, init nya abog, maabtan pa gyud uwan, tapos ah, naa pa jud kay budget para sa gasolina, nya load sa Maxim account three hundred og sa loadan pa gyud nimo ang imong cellphone para maka-internet ka kay kung wa kay connection sa internet di man ka ka-pick up og kuan, di man ka kakuha og book booking, di ka makakuha og booking wa kay internet connection.
Ah, wow. Sakto ito. Ah, ito eh. Right away.
So mag-uban jud ang kuan tulo, ah, load sa Maxim account, load sa internet, nya gasolina sa motor.
So, um, salamat sa tanan akong mga customer, sa mga buotan customer, salamat.